Tampulan ng tukso noon si Alex dahil sa kanyang pangangatawan. Ito ay nasaksihan ng kanyang ina.
Yung nga, nabubuli siya na mataba raw, ganyan-ganyan. Yung parang na-challenge siya sa mga bully na yun. Kaya sabi niya, "Mama," sabi niya, "mataba ba ako?" Sabi, "Anak, bata ka pa, kako. There will be a time na mag-improve pa yung katawan mo," kako sa kanya. "Gwapo ka, anak." Yeah, of course, bilang nanay, ikukan ko yung anak ko, di ba? Yung, what you call that, yung parang i-moral support ko siya.
Mataba daw ako and <clears throat> ang pangit, ganito, hindi daw gustuhin. So ako, tinake ko siya bilang isang motivation. Yun yung nagtulak sa akin para mas maging kung ano ang meron ako ngayon. Like, nag-diet ako, natuto ako mag-ayos.
Sa paggi-gym, natagpuan niya ang pagkakataon na baguhin ang kanyang sarili. Kaya ang dating tampulan ng tukso, ngayon, pambato na ng probinsya ng Pangasinan sa Mr. Pilipinas Worldwide 2023.
Ginawa kong inspirasyon yun, yung mga pangda-down nila sa akin before. And ngayon, parang yun yung revenge ko na lang sa kanila is yung mas maging better ako. So doon ako kumuha ng inspirasyon para sumama sa mga pageant. At the same time, para maboost na din yung confidence ko and ma-showcase na din yung abilidad ko and yung talent ko.
Anya, nagsimula ang pagsali niya sa mga patimpalak nang sumabak ito sa pageant sa kanilang unibersidad.
Yun, nung natanggap ako, nakatanggap ako ng message na pasok ako doon sa screening. Siyempre, sobrang saya natin kasi bihira lang yung mga tao na bibigyan ng chances na sumalang sa ganong patimpalak or pageantry. Sa awa ng Diyos, kahit papaano eh, nagagawa ko naman yung part ko.
Naiyak ako sa tuwa. Hindi ko inaakala. Naiyak lang ako. Pasalamat na naman sa Diyos. Tiwala lang kasi ako sa anak ko. Alam ko na kaya niya yan.
Ngayon ay naghahanda na si Alex para sa Coronation Night sa ika-24 ng Oktubre sa Mall of Asia Arena, Manila, kung saan magpapasiklaban ang 17 kalahok para sa titulong Mr. Pilipinas Worldwide 2023. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.